Mga kabeta, familiar ka na ba sa BBS o sinesearch mo pa kung anong ibig sabihin nito? Kung oo, panoorin mo to. So ito ang BBS mga kaisda. Ang ibig sabihin ng BBS ay Baby brine shrimp. So itong BBS mga kaisda, ito yung ipinapakain natin sa ating mga betta fry para sila ay mabuhay. Actually, merong dalawang klase ng BBS mga kaisda. Una ay itong BBS na kailangan i-hatch, and then pangalawa is yung decapsulated. So yung decapsulated mga kaisda, yun yung hindi na kailangan i-hatch bago nyo ipakain sa inyong mga betta fry. Pero kung ako yung tatanungin ninyo, mas preferred ko na gumamit ng BBS na katulad nito mga kaisda, yung BBS na kailangan pang i-hatch kasi at least ito ay live foods. And alam naman natin na malaki ang ambag ng mga live foods sa buhay ng ating betta fry. Mas maganda na ito yung ipakain ninyo para mas mabilis ninyo silang makitaan ng growth, and then para lumakas din ang immune system nila. So meron ako ipapakita na video, close up ng video nito mga kaisda para malaman ninyo kung ano ba yung itsura ng BBS na hindi pa na-hatch versus sa BBS na na-hatch na. So panoorin mo to.